Kahulugan ng berdeng damit sa panaginip. Ang isang berdeng damit sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa iba't ibang aspeto. Ang berde ay kumakatawan sa kalikasan at pagpapanibago. Sa isang panaginip, ang isang berdeng damit ay nagdadala ng isang mensahe tungkol sa isang mas napapanatili at eco-friendly na pamumuhay. Ang damit ay isang damit na tumatakip at nagpapalamuti sa katawan. Kinakatawan nito kung paano tayo makikita ng iba at kung paano natin nakikita ang ating sarili. Ang panaginip tungkol sa isang berdeng damit ay nangangahulugan ng isang bagong aspeto ng iyong kasalukuyang pagkakakilanlan. Ang estilo at sukat ng berdeng damit ay maaaring magbigay ng karagdagang kahulugan. Ang isang maluwag na damit ay nagpapahiwatig ng isang pakiramdam ng kalayaan at kadalian. Sa kabaliktaran, ang isang masikip na damit ay nagmumungkahi na sa tingin mo ay limitado sa iyong personal na pag-unlad. Ang kulay berde ay palaging nagdadala ng isang nakakapreskong kahulugan. Sinasagisag nito ang isang malakas na koneksyon sa kalikasan at isang pagnanais na maghanap ng kapayapaan. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan na muling kumonekta sa iyong mga instinct. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsuot ng berdeng damit. Kapag nanaginip ka magsuot ng berdeng damit, ito ay nagpapahiwatig ng tiwala sa sarili. Ang isang berdeng damit ay kumakatawan sa pagbabago na lagi mong hinihintay. Makakatulong ito kung mas magiging komplementaryo ka sa pamamagitan ng pagbabago ng direksyon ng iyong buhay sa oras na ito. Kailangan mo ng pagiging bago kaysa maging abala sa iyong pang-araw-araw na gawain. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng taong nakasuot ng berdeng damit. Kapag nanaginip ka makakita ng ibang tao na nakasuot ng berdeng damit, maaaring gusto mong maging katulad ng taong iyon o magkaroon ng kung ano ang nararamdaman ng taong iyon. Nagseselos ka ba sa taong iyon? Ipinapakita ng simbolo na ito na hinahangaan mo ang mga katangian o tagumpay ng ibang tao. Ang taong nakasuot ng damit ay maaaring kumatawan sa isang partikular na individual sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng berdeng damit. Ang panaginip na makabili ng berdeng damit ay sumisimbolo sa mga pagkakataong darating sa iyo. Maaari itong sumagisag na nakakakuha ka ng pagkilala at pagpapahalaga. Ang pagbili ng berdeng damit sa isang panaginip ay tanda din ng mga bagong pamumuhunan. Ipinapakita nito na gumagawa ka ng matalinong mga desisyon sa pananalapi para sa iyong kinabukasan. Ang presyo ng damit ay maaari din magkaroon ng makabuluhang kahulugan dahil maaari itong kumatawan sa halaga na inilalagay mo sa iyong mga layunin.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang punit na berdeng damit. Ang isang punit o kahit na maruming berdeng damit ay sumisimbolo sa mga damdamin ng pagkabigo at pagkawala. Ipinapakita nito na ang isang bagay na pinapahalagahan mo ay nasira. Gayun din, ang imahe ay isang palatandaan upang madaig ang iyong mga pagdududa sa lalong madaling panahon. Ang maliliit na luha ay maaaring kumatawan sa mga maliliit na pag-urong, habang ang isang damit na ganap na nasira at hindi mo maisuot ay nagpapahiwatig ng mas matinding pagkawala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsuot ng berdeng damit sa isang sosyal na setting. Kapag nanaginip ka magsuot ng berdeng damit sa isang party o social gathering, ito ay senyales na naghahanap ka ng atensyon mula sa iba. Ipinapakita rin nito na nakakaramdam ka ng tiwala at komportable sa iyong sarili. Samantalang ang mga reaksyon ng ibang tao sa iyo ay may mga tiyak na kahulugan. Kung pinupuri ng mga tao ang iyong itsura, ipinapakita nito na nakakatanggap ka ng atensyon. Gayunpaman, kung ang mga tao ay mapanuri o walang malasakit, ito ay isang senyales na sa tingin mo ay hindi nauunawaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makatanggap ng berdeng damit. Ang panaginip na makatanggap ng isang berdeng damit bilang regalo ay nagpapahiwatig na magsisimula ka ng isang bagong buhay. Ang damit ay sumisimbolo ng pag-asa para sa hinaharap at pagpapahalaga sa iyong mga pagsisikap. Kung natanggap mo ito bilang regalo mula sa isang taong kilala mo, ito ay tanda ng atensyon na ibinibigay sa iyo ng taong iyon.